Nay Alma, bibili ho sana ako ng pantulog yung nakakaakit po, yung sexy.
Oh, ayun si Pretty. Pasabog! Sino maakitin mo, Pretty? Akala ko ba hiwalay mo yung asawa mo? Ano, nakahanap ka na ng kapalit?
Wala ah, si Hector pa rin. Nagkaayos na ho kasi kami.
Ate naman yun.
Akala ko ba iiwan mo na yan?
Kurak.
Hmm?
Oh.
Eh, ganun po siguro talaga pag mahal mo yung isang tao, eh, hindi niyo ho susukuan basta-basta. At saka hindi ko naman ho gagawin to kung hindi ko naman na talaga nararamdaman na mahal niya ako. Tsaka sinabi niya ho sa akin, I love you.
Naku po, Pretty, mag-isip-isip ka nga.
Pretty?
Timbangin mo rin. Mamaya niloloko ka lang talaga niyang Hector na yan. Isipin mo muna yung sarili mo. Mahalin mo muna yung sarili mo.
Mahal ko naman ho sarili ko, pero parang mas mahal ko po talaga si Hector eh. Feeling ko ho, kaya lang niya po yung nagagawa kasi aburido siya. Wala po kasi siyang trabaho, kaya marami po siyang time para mambabae. Tsaka lagi ho ako nasa labas, hindi ko po siya naasikaso.
Ah, so kasalanan mo yan ngayon.
Parang ganun,
Ay, Diyos ko.
Babes, dito na lang muna tayo ah.
Mm.
Para makatipid tayo sa motel. Gabi pa naman umuwi si ate saka si Pretty.
<laughs>
Tingnan mo, hindi mo na naman ako iniintindi eh. Si Black Rider na naman ba yan?
Ano ka ba? Muntik na ako maaksidente, no? Tsaka niligtas ako ni Black Rider. Muntik na nga ako mamatay eh. Alam mo, boses pa lang niya, gwapo na.
Ah, ganon.
Feel ko gwapo talaga to.
Ganon. Gwapo. E di dyan ka na sa Black Rider mo.
Crush lang naman. Tsaka, ba't ka nagseselos, ha? Hoy! Sa atin dalawa dapat ako ang magselos. Ba't pa kasi hindi mo pa iwanan yan si Pretty?
Ay, teka, trabaho? Meron akong kumpare na may kailangan na tao sa construction. Sige, kausapin ko sa text, babalitaan kita agad.
Talaga, Nay Alma, naku, swerte talaga ng pagdaan ko sa inyo.
Oo, nako.
Salamat ho ng marami.
Oh, sige, nako.
Tsaka uuna na rin ho ako ha, kasi baka inaantay po ako ni Hector ko. Tsaka gutom na rin po yun, may binaon po ako sa kanyang masarap na pagkain. Baka magalit pa ho sa akin.
Nako.
Sige na ho ako ha.
Diyos ko. Oh, sige, mag-iingat ka.
Bye-bye, Apo. Bye-bye.
Ni Alma? Ano babae, matigas ang julo. Akala ko ba hiwalay na niya yung asawa niyang babaero?
Ay, ewan ko, meron talaga mga babae na kahit ilang beses madapa, hindi natututo.
Martir Vera.
Basta tayo mga kaibigan niya, hindi tayo mananawa na magpaalala, ha?
Sige. Sige na. Amats.